Binuksan pa eh.
Nakakalimutan.
<laughs> Wala to guys, ako na talaga mananalo. Lagi ubos yung 100 mo, walang panalo. <laughs> Sino una? Ikaw pa rin. No? Ikaw talo eh.
Ikaw naman.
O sige, ako na una. <laughs> Parang malas na yun ang una eh, guys eh. <laughs> One, oh!
Tungin.
<laughs> One. Saan nga yung two? Ay, go, mali, mali. <laughs> Ay, go, go. Nine wala yun, nine. One. <laughs> Gago, na yun, nagkakabaklata na. <laughs> Alam ko na.
Binibilisan na yung pagsara.
<laughs> 3 ito. 4 ito. Oh, 5. 5. Ito. Ay, gago, mali.
Ang bilis, nalilito ako.
Sabayan mo na.
4, 5.
5 na hanapin mo.
Uy, wala na, guys. Ano guys, ano yun?
Oh, pwede gano'n, pwede gano'n. Huwag mo bubuklatin.
1.
<laughs>
Wala yun, no? Saan nga ito?
Asan na yung two? <laughs> One.
Nakalimutan ko, nasan yung 2?
Tangina TJ, mo hina na memory ang puta.
<laughs> Takot.
Ano ga? Saan nga yung 2?
One.
No, oh, ito pala yung 2. Ay, no, 4 pala yun.
<laughs> One.
Nagkala mo lang pala.
Two.
Ay, yun pala. 4, 5, 5. <laughs> Gagi, parang nalilito na din ako.
Six.
6, 7,
Ang ina ito na.
Ayun, tatlo na naman.
8. Nasa grand finals na siya, guys. Pag di mo na open yan, ako na panalo na ito.
Oh.
Mali! Ala, gago ba tinopin mo yun? Nawala tuloy sa ano ninyo.
Wala sa...
Nasaan nga yung 2?
Ay!
Ilaw, oy!
Wait lang, sorry.
Ay! Go, mali.
1, 2, 3, 4,
1. Nalito din ako ah.
Tangina TJ, puta.
5,
5.
6.
Okay, nalilito na ako. Tangina, buksan.
Gago, gago. Ito yung 1 pala. Ito yung 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Talo na naman kay Jacob to.
Ikaw naman, ikaw naman.
Gago, guys.
Talo na ako.
Gago, guys. 80 ko na dito. Dalawang buy one take one yun. Okay lang yun.
Ikaw naman, Sir Jess, yan, oh, may puhunan na.